Cutter, oh.
Yeah.
Kung mag-alala, ikaw din naman take off niyan.
Ano ka?
So ayan guys, at sineset up ni Sir Eli ng electronics ang Mirage 2000. Ayan.
Ano ka?
Pagdating sa electronics, si Sir Eli ang master sa amin dito.
Nako! Patari! <laughs> Dikit. Ay, excuse me ha.
Ayan.
Rather. Rather, ay rather.
Ito si Boss Eli pag nasa bahay, kahit ayos ang eroplano, kakalasin.
<laughs>
<laughs>
May makalikot lang.
Negative.
Nandiyan na mother mo, boss?
Kinakalkal pala eh, no?
Wala. Parating pa lang. Rather.
Sino kasama?
Yung kapatid ko darating.
Yung nasa abroad?
Oo.
Uuwi uli?
Uwi ulit. Malungkot eh. Malulungkot daw siya doon.
Loko yung ate ko eh, papunta na Singapore. Sabi ko, bilan mo ako ng plane, buisit ka. <laughs>
<laughs>
Bilan ng ano?
Sabi ko, bilan mo ako ng RC plane doon, baka mura. Buisit ka. <laughs> Ayan. Sabi ko, ayos ah, naglalambing lang eh.
Nasaan? Papabili lang eh.
Malay mo, naglalambing din siya yung visitor, tapos pagdating niya may dalang eroplano.
Ba, may throttle reverse. Saan ka pa?
Ayos yan, sir ah. Oh, maganda yung ESC, sir.
Ano ibig sabihin ng panyero?
Pwede mong i-atras.
May ano, may trust ano.
No thrust reverse.
Oh, may trust reverse. Ayos yan, sir.
Pwede mo siyang i-atras.
ESC mo, sir ah.
Wow.
Ganda yan. Ang hirap humanap ng ESC na ganyan eh.
Throttle.
Sir Eli, ikaw lumipad niyan ha.
Nuko.
Totoo lang sa'yo ako humuhugot ng lakas eh.
Sa bunot tayo dyan. <laughs> Huwag gulo. <laughs> Parang katawahan.
Ano mo ba, simula sa nagkakilala tayo, ikaw yung nag-inganyo sa amin ni Marvin?
Ano ka? Ikaw eh.
<laughs>
Aileron. Nalala ko lumipat tayo doon sa bayon. Ni Bali.
Oh.
Yung play mo eh, hindi ko alam kung saan pupunta. <laughs> Tama yung nag-crash sa harapan. Ah, bihira.
Buti sir, pwede sa Nuvali.
Doon sabay-sabay kay bahay niya, no? Miguel?
Ha?
Oo.
Grabe kami no? Hindi marurunong talaga.
Mga bago pa kami noon.
Dalawang aileron. Why?
Hirap na hirap pa kami.
Ah, kasi
Naka-elibon, sir.
naka-elebon. Wala kang T.
Ha?
So ano to? Wala kang T connector. Landing gear.
Why?
Oo, Y pala. Sorry, Y.
Bago na
Landing gear.
Ano to na? Kasi,
Saan itong isa?
Sir, may mga LC ako ditong 9 by ano, 9 by 7. Hindi ko man lang ito nagagamit. Mali yung deliver sa akin ng ano nito eh, Shopee.
Saan itong isa?
6 by 4 ang kinukuha ko, puta, 9 yung dumating eh.
May isa. May isa pang natitirang <laughs> servo. Saan kaya to?
Ah, landing gear. Dalawa landing gear.
Dalawa din. <laughs> Hindi naka-Y, sir.
Hindi naka-Y. Y. Y connector. Dalawang landing gear. Y connector, dalawa.
Dalawa kailangan mo Y connector?
Oo. Paano nagkaganito? Hindi kompleto. Dito kinakabahan, may mga ano eh. Missile eh.
<laughs> Ang missile.
Ang laki.
Calibrated na ESC ito, hindi pa?
Hindi pa.
Tingnan natin ang left 5.
Wala missile.
Ayun na. Ready na.
Maganda na yung tunog.
Walang ano, panyero.
Wala rin Y?